Three reasons kung bakit bawal kang mag-cheat. Makinig ka para malaman mo. Number 1, kahit anong galing mong maglihim o magtago, mahuhuli at mahuhuli rin ang panlolokong ginagawa mo. Darating ang araw na sisingilin ka ng panahon sa panlolokong pinagagawa mo. Kaya sana isipin mo kung gaano kasakit ito sa taong gagawan mo ng panloloko. Number 2, magkakaroon ng lamat ang iniingatan mong relasyon at napakalaking posibilidad na humantong kayo sa hiwalayan at mahirap mangyari ito lalo na kung may pamilya na kayo, anak na nabuo. Kaya isipin mong mabuti ang mawawala sa'yo kapag gumawa ka ng kamalian. Number 3, ang panlolokong gagawin mo ay magsisilbing trauma sa isang tao habang buhay. Once na niloko mo siya, hindi lang sa'yo mawawala ng tiwala, bagkus maging sa mga taong nakapaligid sa kanya o sa mga taong darating pa sa buhay niya dahil sa pagtataksil na ginawa mo. Bago mo gawin, pag-isipan mong mabuti kung ayaw mong makasira ng isang tiwala. Ang tukso nandyan lang iyan. Nasa sayo kung paano mo iiwasan. Tandaan mo yan. God bless.
5 signs na ayaw kang ka-chat o kausap ng isang tao. Makinig ka para malaman mo. Number 1, kapag lumipas na ang ilang oras o araw bago ka niya replyan. Samantalang ikaw, sobrang bilis mo mag-reply at sa ganung paraan, pinapahalata na niya sa'yo na hindi siya interesado na makausap o makachat ka. Number 2, sinachat ka lang niya kapag may kailangan o hihingi ng tulong sa'yo. Alam mo yung maaalala ka lang niya kasi kailangan ka niya at alam niyang hinding-hindi mo siya mahihindian kasi pinapakita mo na gustong-gusto mo siya at gusto mo rin na humihingi siya ng tulong sa'yo. Number 3, madalas kang ma-seen o ma-replyan ng mga walang kakwenta, kwenta o kagana-ganang mga messages. Katulad na lamang ng like, okay, sige, at iba pang mga salita na binubuo lamang ng iilang letra. Number 4, nararamdaman mo ikaw lang ang nag-i-initiate ng conversation.
At kapag wala kang ginawang paraan, mapuputol agad ang inyong usapan at hindi na hahaba pa at matatapos na agad kasi hindi siya interesado sa'yo. Number 5, i-follow mo ako para magising ka sa katotohanan ang kachat mo ngayon ay hindi interesado sa'yo at wala siyang pakialam. Tandaan mo yan. God bless.
Bumitaw ka na kung hindi niya na-appreciate at nakikita lahat ng effort mo. Sana malaman mong hindi ka dapat nagpe-please ng isang tao. Nagagawa mo mag-effort para sa isang tao, ipinapahiwatig lang yan na sobrang mahal mo siya. Pero paano kung hindi niya na-appreciate lahat ng mga ginagawa mo? Sana huwag kang magbulag-bulagan pa. Wala ka nang magagawa kung binabalewala ng taong iyan lahat ng pagsisikap at pagmamahal na ginagawa mo para lang mapatunayan yung pagmamahal mo sa kanya. At tandaan mong hindi ka aso para na maghabol sa isang taong gusto namang lumayo sa'yo. Bitawan mo na't isiping mahalaga ka. Palagi mo respetuhin at mahalin ang sarili mo bago ang ibang tao. Tandaan mo rin na gaano man kaliit o kalaki ang effort na ginagawa mo, kung talagang mahal ka niyan, ma-appreciate at ma-appreciate niya lahat ng ginagawa mo. Tandaan mo yan. God bless.